Hi! <laughs> Ano yung pogi kong pamangkin, ah? Hello. Yan, kumain na kami guys. So, hindi ako maka-chopstick.
Ngayon lang ako nakakita ng dessert na pinapainit. Nga kami kumain, mag-selfie sana kami. Kaso, ang lumabas, video.
To see you again.
Miss you. Sige. Ingat lagi ha.
Sir, ikaw din. Ingat sa taas.
Mm, sige. Bye-bye.
Ingat ah.
Today's video, may dinner date ako ngayon. So, stay tuned guys. Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel guys. So, let's go.
So, ayan, dito tayo sa onse nag-umpisa. So, diretso na tayo ng Taguig. Ah, hindi na ako kumuha ng booking. Ayan, so malinis na dito guys. Wala na yung ibang mga... So, nakalipat na sila sa pinanggalingan nila. Kung saan sila nasunugan nung last month. Alam ko last month yun eh. So, malinis na. Pero meron pa dito yung mga ilan-ilan na iwan. Siguro mga hindi pa nakakumpleto. Ito mga kumpleto na yung bahay nila. Balik bahay na po sila. So, nandito na tayo guys sa eight. Check ko pa kung paano ako makakapunta ron. Oh, left turn tayo guys. Ayan, gumarahe na ako ron guys. Naantay ko na lang sila kung nasaan na sila. Init sa baba. Saan na kaya sila? Sabi, dito daw kayo magkikita oh.
Asan na kaya sila? Hindi na sila makita kung nasaan na eh. Ay! <laughs> Ano yung pogi kong pamangkin ah? Hello. Laki mo na. <laughs> Hi po.
Girlfriend ko ata.
Hi. Good evening. Kayo na kami rito?
Hindi ka, lang.
Pumunta ako sa port eh. Sabi mo kasi lip, lipat ako ng ano, na ma'am.
Do
Ay, manam ba yun?
So, nagkita na nga kami ng pamangkin ko guys. Ano? At dito kami pumasok sa Chinese resto. Chinese resto nga ba to? Ewan. Ayan, tinatanong ako kung ano yung gusto ko. So, sila na lang pinag-order ko kasi wala akong alam na orderin. Basta ako kasi pag may kinakain o may makain yan sa harapan ko, kinakain ko lahat <laughs> yan. Walang problema, lalo na pagkagulay. Kaya yung gulay na makikita nyo dyan, ako yung nagluto.
So, gusto mong white rice or fried rice?
Actually, no rice na talaga ako.
Mangan. Mangan.
Yan, kumain na kami guys. So, hindi ako maka-chopstick.
Si Tito, nag nagla-learn mag-chopstick, oh.
Practice ako. Ganun alam ko eh. Mali pala yun. Mali pala yan.
Pero, if it works, I think it's okay lang.
Ah, ganun?
If it works, it works. Pero yung ano ata, mas ma-open mo siya more. Yung middle finger.
Ah, sa middle thing. Ayan.
Gusto yan.
Mm, so, mas maganda yung ganun.
Yeah, yeah.
Ah, mas maganda nga siya, no?
Yung middle finger, no?
Ah, makapit.
Ah, mas malakas.
Mas malakas nga.
Mas malakas. You can leave open.
Ngayon lang ako nakakita ng dessert na pinapainit. Chocolate daw laman yan eh. Mamaya tikman natin.
Sabi ko sa inyo eh, pag nakakita ko ng gulay, talaga, inuubos ko yan. Yan palang huling sinerve nila is dessert, kaya mainit. Kasi ayan, niluto pa ata, ewan ko. Basta tinikman ko, ang sarap.
Boss. Boss.
Tapos na nga kami kumain, mag-selfie sana kami. Kaso, ang lumabas, video.
Ay! <laughs> Video na naman. Sorry.
Na natin yung motor natin guys. So ayan. So matapos na ako pakainin, papasyal ko naman siya ngayon guys. Hi ma'am. Bakit na po? fifty. So nagdagdag ako ng dalawang oras. Tapos pala namin kumain.
Ba to to? Never ko na try ito eh.
Ha?
Ay, may sombrero.
Siyempre, okay lang yan. Hindi, okay lang kahit suot mo.
Ayan?
Oo.
Ano?
Pero mo lang. Suot ko lang.
Ah, ayos ah.
Para hindi ka na magtanggal ng caps. Ilak mo lang to. Hindi ka ba nagmumotor doon? May motor ka doon.
Pero hindi ako mag-helmet.
Doon?
<laughs> Oo.
Hindi uso. <laughs> Dito yung nahuli.
Usual.
Ikot tayo. Gusto mo dumaan dyan sa tulay?
Tata?
Diyan sa tulay na yan. <laughs> Dali. Yan.
Ikot tayo. Gusto mo mag-EDSA?
Kahit saan to?
Yan, pag diniretso mo yung <laughs> EDSA.
Malayo ba?
<laughs> Malayo yun.
Ito, ito. Ito, kahit saan.
Okay, rides tayo. Alright, let's go. Rides kami. So, dito kayo? So, umakyat na siya, Jennifer. Yung bagong tulay lang yan eh.
Ito.
Oh, bago lang yan. Bagong gawa lang yan. Maganda kayo malamig. <laughs> So, babalik ko na ito. Yun, gano'n. <laughs> Malapit lang, no?
Experience ko rin ako.
<laughs>
Pag traffic, pag madali na.
Kapag matraffic talaga, ito yung pinaka fastest way mo. Sikip?
Ha?
Masikip siya, no? May, sum- may, sum- may sombrero kasi.
Hindi, sakto lang.
Ayan yung pamangkin kong gwapo sa amin.
Ay, Jennifer pa.
<laughs> Message na lang kita kung ano.
Oo, oh, ito, ito lang ako.
Hmm. O, sige, iwan na kita ha.
Sige to, ingat.
Bye.
Good to see you again.
Miss you. Sige. Ingat lagi ha.
Yes, sir, ikaw din, ingat sa pagkangkas.
Hmm, sige. Bye-bye.
Ingat ah.
Boom. Boom, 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 boom.
So ayan, binaba ko na siya dun guys. So uwi na tayo guys. So hindi na tayo magla-rides ngayon.
Alright. So, nandito na tayo guys. Alright, nandito na tayo. So,
May almusal na tayo mamaya guys. So, thank you, Paul. So, ayun, nagkita na kami sa wakas. So, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang guys. See you on my next video. Bye!